Ayan na nga, naglalakad na nga ang baklang to. At syempre, good morning. At tayo ay bababa ngayon, no? So, bababa tayo ngayon kasi may kukunin tayong motor. Ayan, so matagal tayong hindi nakapag-video ng ganito kahaba. Mahaba siguro, no? So, ayan ang mga baklang to. At ano ngayon, butusan, no? So, wala sanang masyadong ano, checkpoint, no? So, ayan ang mga baklang to. So, papunta na ako sa sakayan para makasakay na. So, let's G na mga baklang to. So, ayan na nga mga baklang to. At nakatawid na tayo. At nandito na nga tayo sa ano, sa SM. At papunta na tayo ng terminal, no? So, sana mayroong bus, no? Or van. Pero parang gusto ko sa van na, no? So, try ko sa van muna bago sa ano, sa bus, no? Pero check ko muna yung bus kung mayroon, no? So, let's G. Ayan, no? Lakad na tayo papunta sa bus. Bus terminal. So, let's G na. Pero mas maganda kasi pag van, eh, mas mabilis. Pero ang iniisip ko kasi, baka anong oras na naman mapuno yung ano, pero mag-van siguro. Let's G. So, kaya na nga mga baklang to, at nakababa na nga tayo ng jeep, no? So, hindi tayo nagdiretso ng Asingan kasi sa terminal kasi na ng van is walang ano, walang van, no? So, ang ginawa natin is nag-Urdaneta tayo, no? So, Urdaneta natin, diretso tayo. So, ayan na, at nakababa na nga tayo. So, nandito na tayo sa 168, no? So, dito kasi yung babaan. So, ayan na, papunta tayo ng terminal. Terminal lang papuntang Tayug. So, let's see mga baklang to. Ayan, ah. <laughs> So, ayan na nga mga baklang to at nakapila na nga tayo, no? So, dito na sa SM ng ano. Dito pa yung sakayan, no, sa SM. So, yung sasakyan natin, yung Top Transco, no? So, Transco ang pangalan ng mga ano nila dito, minibus. So, ayan ang mga baklang to. So, makapila na nga tayo. Sana umabot pa tayo doon sa ano. Sana kumasya tayo, no? So, ayan na. So, i-chat ko lang yung ano, may-ari ng motor, no? So, yan. So, pila-pila. Sana meron pa tayo maabutan. So, let's G. So, ayan na nga, so, ayan na nga, so, ayan na mga baklang to. At nakababa na tayo, no? Siyempre, kakain na tayo. Siyempre, dito lang yan sa ano, maliit na ano, karinderya, no? So, ayan. Kain lang tayo din. I-meet na natin yung may-ari ng motor, no? So, ayan na. So, paman, papunta na daw sila ng plaza. So, doon na kami magkikita mamaya. So, kakain muna ako. Kain muna tayo mga baklang to.
Sino mga baklang to, kain lang ang baklang to. Kain na nga mga baklang to. Tapos na nga tayong kumain, no. So andito na nga tayo sa meet up, no. So chinat na natin sila. May kasama daw siya eh. Kaya ito na, hintayin na natin sila sa Tayug Plaza, no. So hinihintay ko na lang sila, no. So naglakad na lang ako mula dun sa 5 star hanggang dito. So medyo malayo rin pala. So ayan na. Nag-ingat tayo lang basit. <laughs> Siya na mga baklang to. So hintayin ko lang dito, no. So G. So ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na nga mga baklang to. Shout out kila Bossing, no, kay Kambal. So dito ka tayo sa Tayug, no. So kay Kambal, shout out sa kanila, no. So kukunin natin yung motor nila. Ito, no. So ganyan talaga, no. Ayun, umilaw na. Oh, umilaw na yung ano, yung flasher. Kanina wala. Ayun, gumagana na yung flasher. Yung sa kabila. Wala talaga. So yung titingnan lang natin mabuti, no. So para ano. Yung baka switch lang to. Oh, meron sa kabila. <coughs> Sa kabila wala. So ilaw, wala yung ay, pero ganyan talaga, it's a minor lang, minor. So ayan, so shout out sa dalawa, no. So ayan lang. So tine-check ko na lang mabuti. So check ko na lang yung engine at saka yung ano to. Let's G na mga baklan to. <laughs> So shout out ang babait ng magkapatid na to, no. So ayan na. So salamat sa deal. Eh, salamat sa discount, no. So ayan na. Maraming maraming salamat talaga. So ayan na mga baklan to. So magpapaalam na tayo kasi biyahe pa tayo, no. G na mga baklan to. So salamat talaga sa kanila, no. Ay, mga mahiyain sila eh. <laughs> Oh, sa misis niya, no. So sana normal na. So let's see mga baklan to. <laughs> Let's see mga baklan to. <laughs> So, ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na nga mga baklan to. At nandito na nga tayo sa Baguio, no. So ayan, naiakyat natin tong motor, no. So salamat talaga kila Bossing, no. So ayan na, so naligo lang tayo saglit.
Wala, ikaw pambayad ng
And okay na. Ayan, so may mga konting issue lang to, no. So hindi naman siya major issue. Kasi okay naman sa long drive, di naman siya nag-overheat o something ano, no. So okay na. So ayan. So gagawin lang natin yung mga issue niya. Test i-post na natin, no. So ayan ang mga baklan to. So salamat sa mga nagsubaybay, no. Ayan, no. Salamat talaga sa inyo, no. So ayan na, at nandito na nga. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda pa ng hatak, no. So kailangan lang natin ayusin ng konti. So let's G mga baklan to. <laughs>